Kamusta bro ang uh, trail ride sa Filinvest?
Challenging. Tapos ano, na-realize ko marami <laughs> dapat kailangan i-upgrade.
Oh, Jackie, hindi ko yan binubudol ha.
Ayan.
Siya nagsabi niyan.
<laughs> Gulong, bads, gulong, gulong. <laughs> Chain.
<laughs> Madulas kasi, basta putulan kami ng chain.
Oo.
Buti na lang may mga chain cutter ako. Bumigay yung ano, bumigay yung kanyang missing link.
Yung link.
And pagdating nga, pagdating nga po sa park, ay you, you get what you pay for. So, naalala ko lang nung Brother Angelo, shoutout sa iyo ah.
First time.
Sabi ko kay Brother Angelo nung binili po namin yung Trek Marlin, ano bro, yung road use lang ako, hindi ako mag-upgrade. Ngayon, nung nag-trail na ako, doon ko na nakita yung mga dapat pala i-upgrade kasi may mga preferences tayo sa mga uh, personal, yung flexibility, malaking factor yan sa comfort. So, yun, may mga kailangan palitan from time to time.
Yes.
So sabi ko kay Oliver, instead of upgrading, pwedeng bumili na lang siya ng used or brand new na buo na talaga built bike.
Bago. Yeah.
Eh, may sentimental value daw to. Eh, di baka i-keep niya lang. So Jackie, hindi ako ha. <laughs>
Sa susunod pagka ano.